Ang lawak ng Planet Sports dito sa Greenhills, oh. Ito yung bagong Planet Sports, ayan. Ito rin yung bagong mall dito sa Greenhills. Nasa third floor to, third floor. Laki. Samahan niyo ang mga buddy. Check natin yung mga stocks nilang shoes dyan. Okay po. Maraming ano dito, bilihan ng sapatos ngayon. May Timberland dito, yan Timberland, Shoe Salon. Yung nasa dulo, may Converse sa second floor. Tapos Vans, ayan. Yung Foot Locker nasa second floor. Bale, nag-vlog na tayo nakaraan. Yan. Yung Sports Central nasa fourth floor yata, nasa dulo. <laughs> Share ko lang sa inyo mga buddy. Eto, baka may naghanap po sa inyo, mga panglaro, pang basketball, oh. Baka sa ibang store, wala sila. Meron dito. Kay ano to, kay Trae Young, mga buddy. Meron sila dito. 8.5 yung price, 8,500. Yan. May mga ibang colorway po siya. Ito. Yan. Pares lang yata yung price. Ito pa. Baka naghanap kayo ng mga ganitong sapatos. Trae Unlimited, marami dito. Yan. May mga sizes po ito. Ibang colorway. Tapos meron dito kay James Harden, no? Volume 7. Guwapo, no? 9K. Yan, 9,000 naman to. Tapos, ito yung kay Damian Lillard. Ito yata yung bago niya. May nakalagay dito. Ayan, no? Dame Time. Kaya pala pag naka-tres, tinuturo niya yung relo niya, no? <laughs> Damian Lillard. Yan mga buddy. Ito, gwapo yung ano, yung red kay Trae Young. Ito, gwapo na itong panakbo na to. Running shoes, oh. Pamorma. 4,500, 4,500. Adidas. Yan. May Pure Boost dito. Yan, mga Pure Boost nila. So, marami dito, mga pang women. Yan. Oh, 6.5. Adizero. Yan, yung mga stocks nila, oh. Gaganda, oh. 5K. Yan. Siyempre, hindi mawawala yung Converse sa Planet Sports. May mga Converse sila dito. Ganda, oh. Baka naghanap kayo ng mataas na midsole, oh, sa mga pang women, oh. Chuck Taylor, 4,290. 4,290. Yan, may mga ibang kulay po siya. Yan, meron pa dito. Ganitong design, oh. Baka naghanap kayo ng ganitong style ng Converse sa mga pangbabae po. 6,790. 6,790. Ito pa, white. Tapos green. Yan, yung mga stocks nila. May pure white dito na mataas yung midsole, oh. Baka naghanap po kayo sa mga pangbabae po. 3,790. Yan, yung mga stocks nila dito. Andito yung ibang Converse. Yan sila.
Meron sila dito naka-sale daw. Kaso selected, naka 20%. Ito yung mga classic oh. Yan, andito yung mga 1 star. Sa akin may nagpapahanap eh, 1 star. Magkano yung price ng 1 star nila na Converse? 4490. 4490 mga buddy. Yan. Marami yan oh. Ito iba yung ano, L. Lopez. Ganon din, 4990. Ganito. May mga medyas dito. Yan, mga Skechers yan oh. Skechers. Haba oh. Laki ng store nila oh. <laughs> Right. Walang katao-tao rito. Matao lang dito sa bagong mall na to pagka weekend eh. Skechers oh. Delights. Ang ganda. Pang women. 4395. Skechers. Siyempre po, maraming apparel dito. Mga bags, ayan, mga jersey. Andito yung Nike. Nalagpasan natin yung Nike. Pa-flex tayo. Ano to? Court Vision ba to? Samahan niyo ako mga buddy. Papasyalin natin tong loob ng Planet Sports. At dito yung mga panglaro nila. Oh. Ayan yung mga stocks nila. Yan, lahat po yan may sizes pa. Baka naghanap kayo. Yung mga walang sizes dito nyo mabibili. Ano to? Lebron, no? Ganda, oh. Lebron. 5495. Lebron James. Lebron. Andito yung mga running shoes. Ayan, mga panakbo. Ito, Nike React. Ito, mahal to na shoes eh. Nike React. Nalokot yung price. Check natin sa ibang ano design niya. 8895. Yan. Ah, ito yung mga nakasale nila oh. 796 dating 995. Maganda to belt bag. New Balance mga buddy oh. 6495. Yung mga gwapo oh. Yan oh. Yan yung mga New Balance nila. Maraming New Balance dito. Yan. Yan oh. New Balance. Sa kabilang Planet Sports sa B-Mall, nakasale yung mga New Balance doon. Baka gusto nyo mapasyalan. Ito lang yung mga nandito. Tinitignan natin yung mga stocks nila. Ayan sila oh. Gwapo na ito oh. Taas ng ano, midsole. 10,000 mahigit. Yan, marami siya oh. May airwalk dito. Airwalk. Yan. Laki. Haba oh. Puma. Jodora. Yan. Lawak. May Skechers na pang bata. Marami dito mga pang kids.
Ito ang ganda, New Balance oh. Slide. Naka-sale din oh. 19, 19 mahigit. Meron din mga Jordan shoes doon oh. Ay hindi, mga Jordan na bags tsaka mga damit. Yun, doon sa dulo. Mga Jordan na damit, bags. Thank you kay Boss. Boss Johnny Ben. Yan. Pinayagan natin mag-vlog dito. Thank you ah. <laughs> Balikan natin to pagka nag-sale. Sana mag-sale kayo sa susunod eh. <laughs> Hanap tayo ng ibang ano dito, bilihan ng shoes. Sarado pa yung iba dito. May Puma pa dito. Mga buddy, Puma oh. Soon to open. Puma. Andun yung Timberland. Sa kabila. Silipin natin. Ayan po yung Timberland. Ayan oh. Timberland. Meron na dito sa Greenhills. Yan. Hindi na natin pasukin kasi alam nyo na, naka-regular price. May shoe salon dito. Ayan, shoe salon. May shoe salon din sa ano, sa B-Mall. Yan. Andun na yung ano, yung Sports Central oh. Third floor para siya, third floor. Mga nandito, mga restaurant yung iba oh. Sarado pa yung iba. Yan, dyan lang kayo mga buddy. Samahan niyo ako. Gagala tayo. Sa third floor, ay sa baba, second floor may New Era. Tapos Converse. Ito yung Sports Central oh. Kaso, walang nakasale. Naka-regular. Ang lawak din ng Sports Central dito mga buddy oh. Hanggang dulo yan oh. Oh, may Sports Central na dito sa Greenhills. Kaso naka-regular yata sila, naka-regular price. Yan. Marami, ang haba oh. Yan yung Sports Central. Kita nyo naman. Sports Central, siyempre may Anta, Skechers, Reebok, Nike, Adidas. Walang nakasale dito. Baba na tayo. Yan oh, sa mga gusto magpasyal dito, yan, nasa third floor yung Sports Central. Meron naka 10% lang. May New Balance pa dito, oh. New Balance mga buddy. Nasa second floor. Tabi ng Oxygen. And Oxygen, New Balance. Dito maraming open. Ayan oh. May pen shop pa dito. Yun. Dulo. Kabila. New Balance dito. Oh. Ayan, New Balance. Oh. Yan. Ito Oxygen oh. Meron dito. Oxygen. Tingin tayo ng damit na nakasale. Nakasale yung mga pangbabae nila na damit. Oxygen. 499. Maraming nakasale dito. Mga bags.
Basura yan? Dinala mo? Ay, ganun mo?
Nilagyan ko ng basura.
Hey, thank you. <laughs> Ngiti. <laughs> Dalawang t-shirt, 800 plus. 299 lang oh. Yan, damit. Ang ganda rin nito oh. Kaso lang medyo mahal, 799. Sayang yung pen shop kasi wala tayong size doon. Yung nagustuhan kong damit. Nasa second floor to, second floor. Yan, oxygen. Oxygen. Nakabili tuloy tayo ng damit. Dalawa. Kasi wala na akong ano eh, ganong pangalis na damit eh. Kasi nung nagbakasyon yung anak ko, yung panganay ko yung lalaki, kinuha niya, eh binigay ko na. Siyempre, alam niyo na. Pag anak, mahirap tanggihan. May Converse din dito pala oh. Ayan oh. Converse. Nasa second floor din to. Ayan oh. Kaso walang nakasale. May Crocs pa dito. Crocs. Maraming bilihan ng shoes. Yun oh. Traffic, Crocs. Sa kabila, bench. Meron doon. Ayun oh, bench. Wow. Bench. May Palladium na rin dito. Palladium. K-Swiss, Merrell. Ayan oh. Hello. K-Swiss, Merrell. New Era. Uy, New Era. Eh. Oh. Yan oh. New Era. Stig. Oh. Next time mag-update tayo dito sa New Era. May Skechers dito. Guess. Yan, Guess. Tapos Giordano. Yun, Giordano meron dito. Yun. Andun yung Foot Locker sa dulo. Nasa second floor lang yan. Yan o, Foot Locker. Doon tayo galing kanina sa taas. Yung una, yung Planet Sports. Ito yung Vans. Nakasale pa rin sila oh. Mabati oh, nakasale pa rin yung Vans oh. Yan oh. Sale. Oh, Vans yan. Wow. Try nyo na lang punta no. Ba, naghanap kayo ng nakasale na Vans na shoes. May mga pambata rin. Yan. Vans. Selected yung nakasale nila. Wow. Stig oh. Siya. <laughs> Ito Skechers. Yung Hoka sarado pa, Hoka. Alright, dito na magtatapos yung vlog natin. Salamat sa pagsama nyo. Salamat sa pag-antabay nyo mga buddy. Mag-shopping tayo konti. <laughs> Shinare ko lang sa inyo yung mga ibang bilihan ng sapatos dito sa Greenhills, yung bagong mall. Yeah, bye-bye. See you next vlog. Peace out. God bless po. Lagi po mag-iingat. Shout out po sa inyong lahat. Lalo na sa mga Ilocano rin. Shout out po. Bye-bye. Subscribe.